What is up mga eyeball? At eto ulit tayo sa Wizwood. So masarap siyang laruin kaya eto medyo nag-top up tayo. So $1 lang naman to. Ito yung times 100. Tama ba? Times 100 to. Kasi sa $1 dapat ang makuha lang natin ay halos 100. So 1000% pala to times 10. Tapos nakuha pa tayo na ito. So promo lang to. Ano, open na natin ang package. Ito, nakakuha rin tayo. So, binili tayo 800 at 300. So, meron pa tayong decoration. So, kailangan itong decoration din pampataas to ng points natin. Uy, no. Meron pa tayo. Marami pala tong bonus, oh. So, ayan. Nasa inyo lang yan. Kung may sobra naman kayong halos 1 USD. Yan. Pwede nyo tong bilhin. So, eto yun mga eyeball, yung hat dito. Dito ko siya nabili. Yan, yung 1000% discount. So, bonus present, resource, Luna, at saka decoration. So, 0.99 USD worth of, marami silang token na available. Meron din sa star. Yan, ito naman dogs, tapos Notcoin, tsaka ton. So, yung ton ang pinambili ko dito kasi meron na akong available sa wallet. So, yun, sa mga bago naman, ang pinaka-goal lang naman natin dito, mapalawak yung ating base, mapaganda sa decoration. Kung makikita natin dito sa baba, meron siyang decoration. So, ito, Wizard Cup. Increase Wizard Cup statue plus 12. At <clears throat> so, dito pwede natin i-check sa may libro. So, ayan, no? Factors affecting the efficiency of obtaining Wiz. So, Wiz, yung mga wizard natin, increase prosperity. So, pa-level up natin. Tapos, decoration. So, meron din siyang plus para dun sa matatanggap nating Wiz airdrop. So, pagagandahin din natin yung ating land. So, dito nga ay nakakuha tayo ng mga extra dun sa binili natin. Saka, siyempre sa quest meron din kasi yun, kaya binili ko rin. Eto. So, dito naman pandagdag siya sa ating XP. Tapos may iba pang benefits. So, yun. Kung makikita natin dito sa invite, tingnan natin. So, dito meron siyang privilege. Ito level 1. Kailangan natin ng honor points. Tapos dito sa level 1, kapag napuno natin, makakuha tayo ng farm prosperity 5%, Wiz Cup plus 1, mushroom yield 10%. So mamaya, ano rin natin yung mushroom. So kailangan din natin yan. Makakuha rin tayo ng 1,000 gold. Ito nga yung Wiz, tapos deco. So sa invite naman, makakuha rin din tayo ng ano dyan, no, ng medal.
So, claim natin. Yun. So, congratulations. So, makakuha pa tayo. Gain na wizard at level 25. Na level 25 na tayo. 30. Star. Nakakuha rin tayo. So, nakakuha tayo madami-dami. Tapos balik tayo dito. Kung makikita natin, pwede na natin i-claim yung ating privilege na level 1. So, pataas ng pataas yan, no? Hanggang ilan bang privilege to? Dami ah. Hanggang level 15 na privilege. So, solid oh. Farm prosperity 75%. Tapos mushroom yield 50. Managel yield, ethereal yield. So, claim natin yung ating level 1. Boom! May extra pa ulit tayo bukod dun sa kanina. Use na natin to. So, meron tayong plus 1. Siguro magiging NFT to mga eyeball na pwede natin ibenta kasi may star. So, hindi ko lang sure, baka lang. So, pa-level up natin. Uy, grabe, gold pala yung pan-level dito. So, Luna Wika, a mysterious and powerful female witch. So, mas mataas yung bigayan niya. Kumbaga natin dito. Kung makikita nyo, sobrang taas ng bigayan. Kasi dito pa lang sa oras, oh, 310. Level 22 na to, yung walang star. Kita nyo naman to, 1,250 na agad. Tapos yung wiz. Grabe, malakas pala to ah. Malakas pala to magmina. So parang siguro solid din yung binigay natin na 1 USD para sa progress natin. So, yan, sarap mag-ano. Sa invitation to nakukuha mga eyeball. Gold reward, rebate. Ito pa, magkakaroon tayo gold reward rebate sa mga mare-refer natin. Invitation medal reward yung makukuha naman natin kapag successfully yung na-invite natin. Kailangan yung friend na na-invite natin, ma-reach niya yung level 10. Yan. It's considered as a valid invitation. Pag for every level, 5 level up the statue, you earn 10 medals. So, solid mga eyeball. 10 medals yung makuha natin every 5 level. So, magle-level yung privilege natin. So, lalakas yung yield natin from farm prosperity, lalo itong mushroom yield. Kasi kailangan din natin yan, pampalevel dito sa statue naman. So, ito yung pinaka-town hall natin kung naglalaro kayo ng Clash of Clans, parang ito yung ating town hall. So, naisip ko nga parang ganun mangyayari dito, no? Mag-aano tayo. Magiging parang style Clash of Clans siya pagka totoong game na. So, kailangan din natin to. Alam ko sa level 5 to lumalabas yung chicken. So, kailangan din natin yan para sa silver naman.
So, dito naman tayo sa mushroom. Yan, nagpa-farm tayo ng mushroom. So dito mga eyeball, kapag may mali ako dito nagawa kasi nung una, yung silver, binibili ko ng Wiz dito sa shop. So ignore nyo na to, yung pagbili dito. Kasi every level naman dito, makakuha tayo ng wizard. Tapos, gawin nyo na lang, i-upgrade nyo na lang, pang-upgrade nyo na lang yung silver para mas mabilis siya magmina ng mushroom. Yan, katulad nito. Upgrade natin siya. Kulang pa, 366. Tapos, ito nga level 21 pa lang tayo. So, yung pang-upgrade natin ng statue, yung una, ang pang-upgrade ay yung mushroom. Tapos yung nag-level na, mga ilang level na siya, yung mana gel na yung pang-upgrade. Ito naman mga eyeball, kailangan para makapag-farm tayo ng mana gel, ito. So, kailangan natin ng mushroom. Pag wala tayong mushroom, hindi tayo makakapag-farm ng mana gel. So, hatiin lang natin yung ating wizard, pag mag-farm ng mushroom para makapag-generate naman tayo ng mana gel. So, siguro kasi tatlong currency din yung minimina dito. Ito pa yung isa, yung ethereal. So, ang naisip ko dito, <clears throat> yung mushroom, diba nag-generate siya ng mana gel, so kailangan natin ng mushroom. Tapos, dito siguro pag kailangan na natin mag-generate or magmina ng ethereal, kailangan naman natin ng mana gel. So dito naman mga eyeball, yung isa pa niyang airdrop dito sa mining. So pinaka kailangan natin, ito yung hinahabol ko dito. So dito sa phase 3 of 1, meron siyang limited lang itong mining pool list. 400,000 ba to o 4 million? Out of 2, 4, 6, 8. 2, 4, 2, 4, 6, 8. So 400,000. So dito dapat ma-reach natin yung level 30 para makapasok tayo dito sa mining pool list. So dito ay limited lang. So mas mataas, ibig sabihin yung makukuha natin ditong bonus kasi limited lang siya. Dito naman kailangan natin makaabot ng level 40. Dito naman infinite na yung pwede nating isali. So kaya binili ko na din yung tigwa $1 na yun. Kasi ayun pala yung wizard na yun, no, lakas magmina. Diba? Solid na. So yun lang mga lodi, at syempre di natin alam kung papaldo tayo dito. Kahit konti siguro magkaroon man lang tayo. Okay na yun kasi yan, medyo gusto ko din yung game niya. So ganun na yung mga pinapasok natin. Medyo dapat medyo gusto natin yung game para hindi nakaka-boring araw-arawin dalawin. So katulad ngayon, meron na tayong dalawa ngayon na ito yung ano ko, pinakauna kong pinafarm. Itong Wizwood at saka yung Sargate yun. Pinakauna kong pinafarm yan.
So yun lang mga eyeball. Thanks for watching. Peace.